What's up guys? Uh, dito tayo ngayon sa parking ng uh, Walter Mart, Cabanatuan. At mm, magbabayad po kami ng uh, P L D T. Uh, at hihintayin na rin po namin yung aming anak na manggagaling ng Santa Rosa. Kaya ayan, hindi na po ako sumama doon sa loob. At mm, ala naman po akong business doon eh. Maglalakad lang na maglalakad. Kaya sabi ko, dito na lang ako sa loob ng sasakyan. Matutulog na lang kako ko. Eh, naisip ko po na makapag-video na lang para may maihatid ako sa inyo na mai-share ko sa inyo ang uh, kaganapan dito nga po sa sa amin muli dito sa Cabanatuan. Ngayon nga po ay andito tayo sa parking ng Walter Mart. Ayan po yung Walter. Ayan. Ayan po yung entrance niya. At mm, yung nakita nyo kaninang uh, bus, uh, yun po yung uh, biyaheng Aliaga. Yun, biyaheng Aliaga na kumbaga may terminal po sila rito sa sa Walter. Ayan. Para hindi tayo mahirapan ay ilalagay natin sa tripod. Sandali po. Ayan. Mm, ayan. Oh, ayan. Ito tayo sa parking ng Walter. Yung nakikita nyo pong kulay blue na yon na bubong na malaki, yun po yung uh, S M o Mega Center. Yan po yung kauna-unahang mall dito sa Cabanatuan na medyo malaki. Sabi nga po, nung uh, wala pa yung uh, S M talaga na malaki, yung Robinson, uh, itong Walter, saka itong uh, Pure Gold, wala pa po yan dati. Ang nandito pa lang po noon, kung hindi po ako nagkakamali, ay ang yung uh, Any Pacific Mall. Tapos sumunod nga po yung uh, Mega Center. Ayan. Yan po yung mga pamilihan dito sa Cabanatuan nung mga nauna na nagtayo ng mga mall. Tapos Nagkasunod-sunod na nga po yung uh, S M, Meg, uh, Pure Gold, Walter Mart, ayan. Saka itong Robinson. Nagsunod-sunod na nga po silang uh, tumayo dito sa Cabanatuan dahil itong Cabanatuan po kasi ay uh, ito ang pinakaparang sentro po ng mga city. Kumbaga, uh, yung uh, Bongabon, ayan, Bongabon, Rizal, Guimba, Aliaga, Rizal, yan, tapos San Jose. Oh, yan, dito po ang uh, pinaka-sentro ng pamilihan, yung uh, Cabanatuan. Kaya itong Cabanatuan ay nasasakop ng maraming mga bayan-bayan na dito po namamalengke. Meron man po silang mga pamilihan po doon sa nabanggit kong lugar ay, pero dito po yung pinakasentro na pamilihan talaga na maraming namamalengke. Ngayon nga po, dyan sa may gawin ng uh, ay, meron nga po palang bagong tayo ngayon din dito, dito sa may papuntang uh, Santa Arcadia. Itong uh, All Homes, yan, bagong tayo lang po yan, yung All Homes. Yan. Tapos, meron na po ng, ang bagong-bago pa pong isa, itong uh, D B Mark. Yan, D B Mark. Bagong-bago lang din po yan, kabubukas lang din po nitong, uh, hindi ako nagkakamali ay parang February o March nagbukas po yung uh, D B Mark. Diyan po sa D B Mark ay masarap din pong mamili din po dyan. Uh, mura din po ang bilihin. Ang isang problema nyo lang po dyan sa D B Mark ay ang parking po nila ay nasa taas. Wala pong parking sila sa baba na kagaya ng ganito. Saka itong uh, S M. Ayan. Ayan, N E Pacific. Ayan, ganito rin po, may parking silang ganito. Pero iyan pong uh, D B Mark ay wala po silang parking na ganito sa baba. Ang parking po nila ay sa taas. Ganun po. At uh, shoutout nga raw po pala doon sa aking mga uh, kaibigan, yung mga Sampaloc Girl, saka yung uh, Cacao Boys. Ayan, nagpapa ano po sila, nagpapa-shoutout. Uh, alam na po nila yon kung sino-sino po sila doon sa Sampaloc Girl. Kaya Sana po ay lagi kayong mag-iingat, Sampaloc Girls and uh, Cowboys. Ayan. Ayan, dito nga po tayo sa tagiliran. Ayan, dito po tayo sa may labasan sa papuntang likod ng Walter. Ayan. Dito po tayo. Yung, yan po yung natatanaw nyo na po na yan, yung harap na yan. Yung may bus po niyan ay biyaheng Aliaga. Tapos yung isa, kung di ako nagkakamali, ay biyaheng, parang biyaheng Natividad. Yung jeep naman na isa. Ayan. Sila po yung nakakuha ng, kumbaga, ng uh, parking dito para manguha ng sakay. Yun naman po nandun sa may S M ay, ayan, ayan nga po yung biyaheng Aliaga. O, ayan. Yung uh, parang minibus po na yan. Ayan. Biyaheng Aliaga po yan. Ayan. Marami po kasing uh, sumasakay dyan dahil yung lugar nga po ng Aliaga ay uh, mahaba ang nasasakupan dahil magmumula po sila sa Kaaliwangbangan, singko singko, Pamaldan, ayun. Tapos papunta ng Aliaga na nga po. Ayan. Kaya ang sasakyan po nila ay malaki. Ayan. Ah, Palayan po pala, ayan, oh. Biyaheng Palayan, yung jeep na nakaparada. Yung biyaheng Palayan, hindi po pala Natividad. Ayan. Ayan, oh, kita nyo, oh, nakapila na yung mga pasahero. Naghihintay sila ng biyahe na jeep. Eh, kaalis lang po ng isang jeep na biyaheng uh, Palayan. Siguro po ay wala pa yung jeep na kapal na ano, kasunod. Kaya ayan, nakapila yung mga pasahero. Ayan. Buti po tayo ay nakachamba po kagad tayo ng parking dito. Kung minsan po ay mahirap po humanap ng parking dito eh. Dahil sa maraming taong pumupunta po kasi dito sa Walter. At mm, accessible po kasi ang parking dito, malapad. Kaya lang kung minsan nga po dahil sa dami ng pumupunta ay nauubusan din ng parking. Kaya maghihintay ka, kumbaga mag-aabang ka sa labas o sa gilid. Ganda ng sasakyan na to, Ford. Ford Ranger, ang laki ah. Ayan, dito tayo. Hintayin natin po yung ating uh, kasama.
Buti po ang panahon ngayon ay hindi ho umuulan. At mm, itong si Bagyong Hana ay tuluyan na po sigurong lumabas ng uh, Pilipinas, sabi nga po. Kaya lang, ayon po dun sa PAGASA, ay hinihila pa rin po niya yung uh, I T Z o yung uh, Intertropical Zone. Ay, ano ba tawag doon? Yung uh, habagat. Hinihila pa rin niya po yung habagat. Kaya medyo umuulan-ulan pa rin po siya. Bagamat nasa Thailand na yung uh, bagyo, ay hinihigop pa rin po niya yung habagat. Kaya umuulan pa rin po dito sa atin. Pero sabi naman ng weather forecast ay hanggang ngayon na lang naman daw po yung ulan-ulan. At kanina nga po ay sumilip na yung araw na saglit lang naman po yung sikat niya. Hindi naman po magganong matagal. Wala pa po atang isang oras yung uh, pagsikat ng araw. At ayan nga po, madilim-dilim na naman po siya. Pero ngayong maghapon, kanina ay umulan din po siya, bagya lang. Ayan, paambon-ambon sabi nga po. Ayan. Ayan, hintayin po natin sila rito. Dito lang po tayo muna. At mm, manood po muna kayo ng uh, kaganapan dyan sa labas. Uh, ayan. Oh, ayan. Ah, biyaheng Bongabon Palayan po pala. Yung jeep na pumipila. O yun po kasing sa uh, biyaheng Bongabon Palayan ay marami din po kasing pasahero dyan. Lalo na yung papuntang Palayan po na yan ay kumbaga uh, maraming uh, pasahero dyan sa gawing Palayan at diretsong Bongabon. Ayan. Ngayon po, kumbaga, ayan, nagsimula na nga po yung klase ng mga estudyante. Ayan. Karaniwan po dito ngayon sa Walter ay sigurado karamihan po dyan mga estudyante. Dahil ito po kasi yung malapit, kumbaga. Uh, ang eskwelahan po kasi na malapit dito sa Walter, yan na nga po yung Wesleyan, katabi po niyan, Wesleyan, uh, Science High School, tapos yung N U S T, hmm, tapos itong N E S. Yan. Yan po yung katabi nitong Walter. Kaya ang daming estudyante po dyan na uh, nagtatambay, sabi nga po. Lalo na yung mga may vacant classes, siguro po. Or mga nagka-cutting classes, yun na rin, isa pa rin yun. Kaya siguradong maraming estudyante po dyan sa loob niyan na nagpapalamig, sabi nga. Yan.
Ay, ito na lang po isa.
Ayan o, yung biyaheng Bongabon, biyaheng Bongabon, ah, Palayan, yung jeep po na yan. Yun po kasing Bongabon, mula po rito sa Cabanatuan ay halos uh, pag biniyahe po yan ay kulang-kulang dalawang oras din po yan pagka matraffic. Pero kung hindi ho traffic, uh, siguro po ay isang oras at kalahati rin yan, yung Bongabon. Pero kung Palayan lang, eh, malapit lang po yung Palayan. Mga forty-five minutes po siguro nandun ka na sa Palayan pag walang traffic. Pero kung matraffic, lalo na may ginagawa hong tulay sa gawi po na yan, eh, abutin ka po ng isang oras at kalahati pagka nagkataon.
Buti hmm, tahimik ang ano, walang ulan. Kung maulan po yan, ay kahirap pong maglalabas-labas. Ika nga eh nakaka nakakatamad po lumabas pagka ganyang umuulan-ulan. Buti walang ulan. Kaya ang tao ay malikot, kumbaga. Dahil nga walang ulan, siyempre pwede kang gumala-gala o tambay-tambay, kumbaga. Ayan. Ayan. Bilis po ng biyahe, oh. Oh, alis na uli. Tukso. Hindi naman tukso. Ayan, alis na yung biyahe ng Aliaga, oh. Puno na.
Yan naman ay Mitsubishi, Toyota Hilux. Yan yung biyaheng Aliaga. Yan yung biyaheng Aliaga, paalis na. Yung Aliaga niyan, ah, mahaba-haba din po biyahe niyan. Pagka yan ay bumiyahe, ah, kung umalis dito halimbawa ng alas singko yan, ay kung mga six thirty ba, saka palang darating po na Aliaga yan. Kasi sa dami din po nung dadaanan niyang mga bara-barangay. Ang dami rin ng sakay niya. Ilan ang sakay niya? four, eight, twelve, sixteen, twenty, twenty-four, twenty-six, thirty, thirty-four, thirty-eight, thirty-two. Ang sakay po niya. Yung seating capacity niya, thirty-two. Ang dami rin po sakay niya. Oh, may bumaba pa. Bakit? Nagkuli. Hmm. Hindi pa uuwi.
Ayun na, may dumating na uling biyaheng isa. Hmm. Kulay dilaw. Kumbaga, palitan. Pag may lumabas na isa, papasok naman yung isa. Hindi sila lahat dito nakaparada dahil walang paparadahan. Tagal ng ating iniintay. Mahaba po siguro pila doon sa bayaran. Kaya wala pa sila. Yung bata. Ayan na sila. Dumating na. Nandiyan na yung anak mo? Wala pa. Alis na tayo o susunod?
Eh, ano ba? Yari na ba yan? Sa Wesleyan ah.
Eh, hindi. Kung wala pa naman siya doon sa Wesleyan.
Pwede naman natin hintayin.
Dito na lang muna tayo.
Wala ka.
Pag nandyan na, ayun lang naman. Kaysa doon pa tayo mag-intay. Kokos na naman tayo ng traffic doon sa wala namang paparadahang maayos doon.
Bakit wala? Eh, papasok ka sa loob.
Sa loob ng Wesleyan.
Oo.
Ay, papasok ba siya doon?
Mm. Mm, hindi na nga. Sa susunod ko na lang papalitan to. Bukas kasi.
Hmm, sige, doon na tayo mag-intay.
Ako na.
Asan na raw ba siya? Itanong mo muna kung nasaan na siya. Baka hindi pa siya naman umalis doon sa Santa Rosa.
Bumili lang daw ng egg si ano. Wash out. Teka muna. Hindi.
Bakit ayaw na balong gumana? Yung doon?
Hindi, gumagana.
Eh, bakit tinanggal mo?
Eh, sagabal eh. Hindi naman, pag tumatakbo lang na ano, hindi saka lang gamitin.
G M A pala eh.
Ha?
G M A pala.
Ano?
G M A. Ayun yung umalis na yun. Yung katabi ng ano. May nakalagay G M A sa likod.
Balik na rin daw sila tumama.
Oh, di matagal pa yun.
Dapat pala pinapalitan ko muna ito doon sa pasa. Tsura.
Sa akin.
Sayang, sayang ito.
Sa akin din eh, plas- basag din to eh. Kaya ito kasi glass, yung sa'yo kasi plastic.
Ano, ano, ano nga ako? Tama sa'yo kung ano.
Basag din to eh. Buti nga hindi ano eh, kita yung basag.
Isang din mga anak niya.
Nakabukas yung bintana mo ah.
Ito.
So, hanggang dito na lang po muna. Salamat na lang po at mm, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe yung uh, aming channel para more updates and more videos to come. Salamat!